Alamin naman natin ang reaksyon ng mga motorista sa panibagong dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo ngayong araw. May report si Joshua Garcia live.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey, magkakahalo ang reaksyon ng mga motorista sa price adjustment sa mga produktong petrolyo ngayong araw. May mga nalungkot kasi naputol na yung ah, tuloy-tuloy na o magkakasunod na bawas presyo at uh, mayroon naman mga natuwa dahil sa panibagong rollback. Audrey, hindi maiwasan madismaya ng ilang motorista dahil sa panibagong dagdag singil sa kada litro ng gasolina. Anila, medyo wrong timing dahil kapapasok lang ng Disyembre.
Wala tayong maano doon, hindi pinapatupad sa ating gobyerno. Eh, tanggapin na lang po natin.
Baliwala na eh. <laughs> Kasi sa araw-araw na buhay natin, kailangan magpakarga tayo ng gas. Kaya walang susunod na lang tayo sa agos.
Habang ikinatuwa naman ng ilan namamasada ang panibagong rollback sa diesel, hindi man ganong kalaki, ay malaking bagay na rin yung sentimong ibinawas sa ginagastos nila sa krudo.
Pasalamat kami sa gobyerno dahil kahit papaano naman natutulog na ano nila yung bilang namamasada kami. Malaking tulong na sa amin yon. Kasi malaking bagay sa amin yung thirty cents na yun eh.
Audrey, sa abiso nga ng ilang kumpanya ng langis, tatlumpung sentimo ang itinaas sa kada litro ng gasolina, habang dalawampung sentimo ang dagdag sa kerosene. Pero good news pa rin sa mga namamasada dahil sa panibagong tatlumpung sentimo na rollback sa diesel. Paliwanag, Audrey, ng Department of Energy ang nasabing pagbabago sa presyo na nagpahinto sa momentum ng mga nakaraang rollback ay bunsod ng mga kaganapan sa pandaigdigang merkado na siya ring inaasahan na makakaapekto sa presyo ng krudo sa mga susunod pang linggo.
May importante kasing nangyari, yung OPEC Plus nag-decide magbabawas na naman sila. Ang excess na in-expect natin sa December na one hundred thousand, wala na yan kasi magbabawas sila nine hundred thousand. May nangyayaring napakalakas na bagyo dun sa Black Sea. Ah, ang reported disruption, two million barrels of oil export ang nawala ho. Mm. So, yan ho'y temporary but uh, it affects uh, probably this week until next week.
Samantala, Audrey, sa lagay naman ng trapiko sa mga oras na ito, nandito tayo ngayon sa Philcoa area sa may Commonwealth Avenue. At kung napapansin nyo ay uh, ito na, meron ng build-up ng mga sasakyan na kinabibilangan ng mga pribado at uh, pampubliko motorista dahil sa rush hour. Ito yung kalsada na nakikita nyo palabas ng Quezon Memorial Circle, yung papuntang EDSA. Ngayon din tanaw natin dito yung kalsada papuntang uh, Quezon City or papuntang uh, Fairview at Novaliches, at meron na ring uh, build-up ng mga sasakyan na bagamat ay uh, dumada, tuloy-tuloy ang daloy ng sasakyan ay uh, meron ng uh, pagbagal dito dahil sa bilang na rin ng mga dumadaang motorista. At yan muna ang latest. Balik sa inyo dyan, Audrey.
Maraming salamat, Joshua Garcia.